Ayan po, kumusta na po ulit kayo lahat? Ano po? Ay, gana rin po. Tayo po ay diretso agad dito sa garden. At gawa ng kahapon po ako may pinuntahan. Galing biyahe kahapon, ay di kahapon ang natira. Dito ay may tao po tayo nagtrabaho dito. Ay ako po'y kagabi umulan, ay excited tayo lagi basta umulan. Kumbaga excited tayo at gawa ng tag-araw ay kumbaga yung ating mga halaman ay nagarbo po ba agad? Oh, yan. Ari po yung ating mga ano dito, ganap din sa garden. Ari po ay yung may mga buto na. Ito po, naging kulay brown yung ano, hindi kulay, basta basa, basa po ang buong taniman. Oh, yan oh. Ari na ho yung ating pechay. Yan. Sibol na po. Mamaya po tayo iikot doon. Oh, yan. May mga punla na po ito. Oh. Yan, pechay. Tapos ari po kahapon ang natrabaho nung tayo wala. Oh. Yan, nadagdagan ng sibuyas. Oh. Nakatanim ng sibuyas. Ari po. Yan. Malaking gara po. Yung po mga sibuyas natin ay dito na natin ililipat. Oh. Yan. Tapos update ko na rin po kayo sa ating beans. Oh. Ang gandang maggala ay pagka yung galing sa ano. Oh. Yan. Yan na ho yung ating mga beans. Oh. Masarap pong lumibot ng garden. Oh. Ito mo. Talaga ako parang ilang araw na wala. Ay ano po ay kahapon ay halos hanggang tanghali laang. Ay paano po chinecheck natin yung ibang nagawa po ba? Oh, oh. Yan, oh, kakatuwa. Oh. Tapos ay ari yung sitaw. Oh. Yan, ang ganda na rin po. Isang taludtod po yan. Oh. Sitaw. Kakatuwa. Sitaw beans. Ari, sitaw, sitaw din. Tatlong plat po sitaw. Isa, dalawa, tatlo. Tapos dito ay dalawang beans. Kita na po ano, dagdag pang benta natin. Tapos sibuyas. Ito po ay sibuyas na rin. Halos lahat ay itatanim. Oo.
Siguro pala magtanim tayo dito ng isang kamote. Mawawala ho tayo ang binhi ng kulay puti natin na kinarots. Yo, ito na po ang ganap dito sa bukid. Siguro maglalagay nga tayo dito ng kamote. Yan, kamote po. Isa. Para po hindi mali po lang ating paminhi. Tapos, ari lahat. Sibuyas na. Oho. Yan. Ayan, ito ho. Lahat ay magiging sibuyas. Oh. Yeah, ito na po ang ganap. Tapos ito, bahala na po kung ano itatanim natin dito. Tapos ay kangkong. Oh, ang bilis din ng kangkong ay. Yan. Oh. Magarbo. Yan, kagandahan po ng kangkong. Hindi na tayo, ano, anong tawag dun? Kumbaga isang tanim. Tapos sibol agad siya ng sibol. Oh. Ito po yung kapalit ng pinagputulan. 1, 2, 3, 4, 5. Isa lang palang puno. 1, 2, 3, 4. Apat po agad. Oh. Isang puno, nagta-times 2 na po ba agad? Oh. Yan, dadami na pagsunod ang ating ano ng kangkong. Oh. Pwede na ulit magpa-order. Yo. Tapos po, ay good news yung ating pechay mustasa po. Maganda na po ang farm gate. Nung nakaraan po ay 45 to 65. Ngayon po naman ay 55 to 75 na po. Oh, yan. Ang pechay mustasa po. Ay ito po yung ating harvestin, ating pinapalaki-laki po ng kaunti pa. Oh. At saka po yung iba, ibinibigay lang natin ito ay dun sa mga suki po natin na halos pang araw-araw po ba. Yan, oh. Yung hindi na maramihan, oh. Para dire-diretso lang ang kanilang tinda. Yan, oh. Ayos po, panalo. 55 to 75. Oh. Ari po ay mustasa. Yan po hinaharbisan na natin ng malalaki. Oh. Wow. Diretso na po yan. Diretso pa order na ito. Oh. Oh. Ilang plat na rin po. Tapos oh, ito pa, mga kangkong natin dito sa gilid. Oh. Yan, oh. Update ko na rin po kayo dito sa ating Choy. Choy F1. Yan, oh. Yan po lahat ay may sibol na. Kitang-kita po yun, oh. Yan, oh. Yan. Yan po lahat na namimerding iyan. Ay. Sibol. Ganda, oh.
Ayun po, shout out po sa lahat, ano po. Tayo po yung magsha-shout out. Yeah, shout out po sa lahat ng ating manonood, ano po, kung saan man po kayo naroroon. Nay, ako po nagpapasalamat sa inyo at sa walang sawa niyo pong araw-araw na panonood sa atin. Oh, na nakariyan po sa ating episode yung araw-araw na ganap dito. Oh. Yan, nagsha-shout out po. Shout out po natin si Erlinda M. Shout out ka-best friend. Yan. Tapos ay shout out po kay Lolita Estrella from California, USA. Tapos ay shout out po natin si yan ho. Lelibet Vega. Shout out ka best friend Makoy Oliver ng Saudi Arabia. At sa family mo. Shout out po. Shout out po natin si Len Roque. Yan, pa shout out ka best friend. Matagal mo na akong viewers pero ngayon lang nag-subscribe. Shout out po. Yan, shout out po natin si Mampe Adriano. Yan. Shout out po natin si Marilyn Merly Lucky. Yan, from Marilyn pa, ano yun? Pati Serye ano yun? Travis City, Michigan, United States of America. Shout out po. Yeah, shout out po sa lahat. Shout out po kay Ma'am Shirley. Shout out kay Ma'am Stephanie Suarez. Shout out kay Antonio Sanchez. Shout out kay Joplex. Shout out kay shout out po kay Tatay Tony. Shout out kay Liwanag C. Shout out kay yan, shout out po sa lahat. Oho. Kay Ma'am Jane. Yan. Salamat po sa inyong pagsama. Ano po, yung pong hindi na shout out ay sa next episode po uli. Oho.